Sa isang bayan sa Luzon, matagal nang inaasam ng mga residente ang pagkumpleto ng bagong tulay na mag-uugnay sa dalawang barangay. Araw-araw, daan-daang motorista at estudyante ang napipilitang maglakad sa makitid na daan dahil hindi pa natatapos ang proyekto ng imprastraktura na sinimulan halos dalawang taon na ang nakalipas. Ngunit kamakailan lumabas sa ulat ng Department of Public Works and Highways, D P W H, na isa ito sa mga proyektong isinailalim sa pagpapahupa o pagbabago ng pagpapatupad. Dahil umano sa mga isyung pampananalapi, muling sinusuri ng pamahalaan ang mga kontrata, lalo na iyong may hinala ng irregularidad at katiwalian. Ayon sa mga opisyal, layunin ng hakbang na ito na matiyak na maayos, tapat at epektibo ang paggamit ng pondo ng bayan. Mas mabuti raw na pansamantalang ihinto ang mga proyekto kaysa ipagpatuloy ang mga kontratang may bahid ng korupsyon. Bagamat may pangamba ang ilan na maaantala ang pag-unlad, positibo pa rin ang pananaw ng marami. Kung ito'y para sa mas malinis na pamahalaan at maayos na serbisyo, handa kaming maghintay, sabi ni Mang Roberto, isa sa mga residente. Sa gitna ng mga pagbabago, nananatiling pag-asa ng mga mamamayan na sa tamang pagsusuri, muling masisimulan ang mga proyekto. Ngunit sa pagkakataong ito, may kasiguruhan ng transparency at integridad dahil sa dulo, hindi lang tulay o kalsada ang itinatayo ng gobyerno kundi tiwala ng sambayanan.